Magandang umaga, narito na ang PTV Balita Ngayon. Inaabangan na ng ilang matataas na opisyal ng pamahalaan ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, umaasa siyang mababanggit ni President Marcos ang priority legislative agenda ng pamahalaan. Inaasahan na rin ng Kamara na maisusumite sa Kongreso ang National Expenditure Program para sa susunod na taon, isang linggo matapos ang SONA. Dagdag pa ni Romualdez, bagamat gawa na ang speech, patuloy pa rin itong sinusuri at inaayos ng Pangulo. Si Senate President Francis Escudero naman, umaasang mailalatag ang tunay na lagay ng bansa ng walang halong bola. Nananawagan ang samahan ng mga retiradong tauhan ng Philippine Coast Guard kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ibalik ang malaking deduction sa kanilang buwanang pensyon at ang nangyaring rank demotion sa kanilang hanay. Ayon kay retired Ensign Carlito Ramirez, bumaba ang moral ng halos 2,000 retired officers ng PCG dahil sa ipinatupad na patakaran na hindi umano dumaan sa tamang konsultasyon. Paliwanag naman ni Josefina Robero, kinatawan at asawa ng isa sa retirees, panahon ng Duterte administration nang ipatupad ang Section 18 ng Republic Act 9993 na nag-oobliga sa mga retirado na kaltasan ang kanilang pensyon. Taliwas ito sa Executive Order No. 475 at 477 na nilagdaan ni dating Pangulong Fidel V. Ramos, kung saan nakasaad na walang mababago o mababawas sa pensyon ng mga retirado. Sa ngayon, aabot sa 8,000 hanggang 12,000 pesos ang ikinakaltas sa kanilang monthly pension na mahigit 7 taon na umano nilang tinitiis. Muling nakikipag-ugnayan ang mga PCG retirees sa tanggapan ng Pangulo para bigyan ng pansin at masolusyonan ang kanilang panawagan. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!